Hi, schoolmates! Bago natin simulan ang episode na ito, hayaan niyo muna akong i-share ang quote na ito. Graduation is not the finish line. It is the starting line. Tulad ng isang karera, hindi madali ang 4 na taon na ginugugol natin sa pag-aaral sa kolehiyo. Kaya naman, paparangalan namin dito sa PUPTV ang mga fresh grad ng ating school na cool. Kaya naman para sa inyo ang special episode na ito. Ako si Jello at ito ang PUPTV, pinakausap-usapan sa Pamantasan Graduation Special. At alam nyo ba na last May 10 ay ginanap ang graduation ceremony ng PUP Mabini Campus sa World Trade Center? At tinungo ito ng ating schoolmate na si Kesa para itanong sa ating mga graduate na schoolmates kung ano ba ang pinakamagandang lesson na natutunan nila sa ating sintang paaralan.
Hi! Nandito ko ngayon sa World Trade Center kung saan kasalukuyang ginaganap ang 2012-2013 Year-End Commencement Exercises. At dahil nga napaka-special ang araw na to para sa ating mga ate at kuyang scholar ng bayan, sinadya ko talaga sila dito para alamin kung ano ang pinaka-importanteng aral na natutunan nila mula sa ating sintang paaralan. Tara na nga, alamin natin! What? Ano feeling ng graduate ka na? After 10 years. Charot.
After 4 years naman, well, parang napaka-fulfilling and rewarding at the same time.
<laughs> Ano?
Nakakalungkot kasi alam mong iiwan mo na yung school.
Ano pinaka-important lesson na natutunan mo from PUP?
Yung always strive hard.
Ano pinaka-important lesson na natutunan mo from PUP?
Pasensya, maghintay, magmahal.
Ang arte! Ano po yung pinaka-importante na natutunan from PUP?
Maging masipag sa pag-aaral. Maging madiskarte sa lahat ng bagay, na hindi lang na-measure yung galing mo sa grades.
Ay, may tanong ako. Kuya, kausapin mo naman ako, kuya. Mga ate, ano pinaka-importante yung natutunan from PUP?
Maging unique. Kasi kakaiba tayo. Hindi lahat ng bagay makukuha mo ng madali.
Ano ba? Feeling ng bagong graduate.
Okay na.
Ano feeling na may, blush on? <laughs> Na, ate, ano pinaka-importante lesson mo na natutunan from PUP?
Yung pumila, kailangan mo talaga ng patience.
At sobrang daming blush on.
Oo, ganun.
Parang kilala ko yun. Hi! Ano feeling nag-graduate ka na, Kuya LA? Ako pala.
Oh, di ko alam. Medyo malungkot kasi wala nang discount sa jeep.
Alam mo na pinaka-important lesson na natutunan mo from PUP?
Siyempre, una-una sa lahat, kailangan maging matyaga sa pagpipila. Kasi kapag wala kang pasensya, wala kang mararating sa buhay.
Alam niyo ba na ito ay isa sa mga host ng PUP TV?
Uy, di naman masyado ka naman. Di ako yun.
At ngayon naman, alamin natin kung ano ang nararamdaman ng mga magulang sa pag-graduate ng kanilang mga anak. Halika! May tanong po ako. Ano po yung feeling na graduate na po yung anak niyo?
Tuwang-tuwa ako dahil ang hirap magpaaral na nakaraos ang anak ko. Kaya salamat.
Ako masayang masaya.
Super proud po kayo, di ba?
Bunso ko siya. Huli na siyang gumraduate. Kaya masayang masaya ako.
Oo, masaya, siyempre.
<laughs> Tama po yan. Congrats po ah! Masaya ako dahil after 4 years, yung boyfriend ko nakagraduate na. Oh my God, ang dami ko ng gastos doon. Oh my God, engineering pa naman. Ano po yung feeling ng after 4 years, graduate na po yung anak mo?
Saya.
Buti talaga nakagraduate na siya ngayon. At least makapag-aral naman ako kasi nag-stop ako last year para mag-give sa kanya, di ba? Ano ang feeling ng isang magulang na anak niya pala graduate na?
Sobrang wala na akong stress. Siyempre, wala na mahingi sa akin ng baon everyday. Sana maging maganda career nila for 2013 hanggang sa tumanda sila. Sana mapakinabangan nila yun na pag-aralan nila sa PUP, di ba? Scholar ng bayan.
Yan, tama po yun. Congrats po ah! Ngayon naman, alamin natin kung ano ang mga masasabi ng faculty natin sa mga graduate natin this year. Tara! Advice po sa mga graduate natin ngayon.
This is the time they will be on their own, looking for their future. And then my advice is always go to the right path.
Galingan, mas magaling because yung papasukan nilang larangan ay ito na yung real world. Wala nang theory, wala nang thesis, pero more on reality. So dapat mas prepare sila.
Congratulations to you, and I hope that you will be doing your best to find a job and to help our country to be great. Good luck!
I'm sure hindi lang yung mga magulang nila ang proud na proud sa kanila. Ako proud ako sa kanila at alam ko, mga kapwa scholar ko, proud na proud din sa ating mga ate at kuya graduate ngayon. Alam niyo ba, mga ate kuya ko, kayang-kaya niya yan sa real world dahil PUP yan kayo. Sabi? Oh!
Guys! Thank you, Kesa. Siguro ako, so far, ang pinakamagandang lesson na natutunan ko dito sa PUP ay ang maging porsigido at masipag sa pag-aaral. Kasi alam nyo, naniniwala ako na ang edukasyon ay susi sa tagumpay. Oh, ang cool, di ba? Pero syempre, may 2 taon pa ako dito sa ating pamantasan eh. Kaya alam kong marami pa akong matututunan na makakatulong sa akin para ma-achieve yung mga pangarap ko. And speaking of pangarap na natupad, dito sa PUPTV, naging parte na ng aming misyon ang maging tagapagsalaysay ng tunay na kwento ng ating mga kapwa PUP yan. Kaya naman naghanap kami ng mga schoolmates na naging achievers sa kani-kanilang larangan habang nag-aaral pa sila dito sa ating pamantasan. At ngayon, nag-graduates na sila, nararapat lang na bigyan natin sila ng pagpupugay. Alamin natin ang kwento ng mga certified PUP yan.
Ako si Gian Avelona, created the PUP Mobile Portal app. During my thesis, yun yung ginawa kong thesis project, and then suddenly, hindi lang siya na keep as a thesis for my college but also a product for the whole university. And then right now, we turn it not just a product for the university but also a business na kung saan, ayun po yung nagbunga sa Orange Apps Incorporated. Idol ko talaga sila Mark Zuckerberg, sila Steve Jobs. So sabi ko, I want to be like them, pero Pinoy version. So kaya ako ginawa yung Orange Apps kasi before gusto ko talagang talunin si Apple, kaya gumawa ako ng Orange. Just do what you love. Lagi kong sinasabi, the sooner you start, the faster you learn. Huwag niyo isipin kung na wala kayong device, wala kayong resources. Eh, yun yung ano eh, yun yung image ng PUP, madiskarte talaga. So with us, wala kaming device, we don't have the funds to make it, pero ginawa namin ng paraan para ma-push namin to. And then yun. So kung kaya namin, kaya nyo rin. Ako si Gian Avelona, isang PUP yan.
My name is Francis Dieto Garcia, PUP Valedictorian Batch 2013. From kindergarten, I was a consistent first honors and valedictorian. I never placed second to anybody. I'm just so dedicated with my work, and I always try to compete with myself kasi gusto kong ma-prove sa sarili ko that I can do better than what I am at the present. Siguro wala namang bearing yung pagiging magna cum laude sa pag-a-apply ng trabaho. Nasa tao lang din naman yung ano. Before I graduated, meron akong trabaho. So, it's more of ano lang talaga, pagalingan lang siguro doon Sa diskarte, hindi naman sa yung credentials yung tinitingnan dun eh, yung pagsagot naman sa mga interviews. Kasi it's not about grades naman eh. It's more about the learnings, kung ano yung matututunan nyo. Just try your hardest, enjoy your college life, and just be dedicated with your work and try to learn, not to get good grades, but to learn in order for you to apply things in the future. Ako si Francie Dieto Garcia, Certified PUPian.
Ako nga pala si Anjun Magnaye, Bachelor in Broadcast Communication graduate. Hindi ako achiever. Wala akong nakuhang award or anything. Before ako mag-college, syempre elementary muna, no? Nung elementary, nag-aspire ako na magsulat sa diaryong pampaaralan. Kaya nga lang, unfortunately, dahil hindi nga raw ako kasama sa higher section or yun nga, wala ako sa section 1. For that small reason, hindi ako nakapagsulat ng dyaryo noon. Actually, yung effort ngayong college, mahirap talaga. Mahirap mag-adjust kasi pagpasok mo ng college, mabibigla ka eh. Kasi mga kasama ko nung college ako, mga salutatorian, valedictorian mula sa iba't ibang panig ng iba't ibang lupalop ng Pilipinas. So, nakakabigla, tsaka mahirap mag-adjust. Pero kahit papaano, nagsikap ako, nagsikap, nag-aral, ginawa ko yung lahat para kahit papaano ma-maintain ko syempre yun nga, yung scholarship. Pero hindi ako naging grade conscious kasi nag-aspire lang talaga ako para makagraduate. And the only thing para gawin yan is to study. Just study and para sinasa isip ko, pumasa lang ako, okay na. Actually talaga, hindi totoo yung sinasabi nila na kapag nakakuha ka ng Latin honors, maraming tatawag sa'yo, ganyan, maraming may advantage ka. Hindi rin eh. Kasi on my experience, alam nyo ba, hanggang naghanap pa rin naman ako ng trabaho eh, at mahirap. Kasi, ganito yan, huwag ka mag-expect ng kahit ano. Just do your best. Yun lang. Just do your best at tandaan nyo to. Merits do count. But performance, attitude, and perseverance weighs more. Ako si Anjun Magnaye, Certified PUPian.
Ako si LA Santos, ang schoolmate nyo, isang student filmmaker. Tumungtong lang ako ng college, saka nasali sa isang organization, yung Creative Media Artist Society nga. Bali doon ko nalaman na may potential pala ako. Wow! <laughs> Na gumawa ng mga Film. Yan, bale nagsimula ako sa paggawa ng mga simpleng music video, gamit yung cellphone kasi di ko naman afford na bumili ng mga mamahaling camera eh. So yun, simula doon, gawa-gawa lang ako hanggang sa binigyan ako ng offer ni Ma'am Christine Viray na, "Hello, try mo naman mag-direct ng entry for PNP Film Festival sa student category." Ayun, di na ako nagdalawang isip kasi opportunity na yun eh. So yun. Siyempre nung una, kinakabahan ako. Wala akong alam. Kasi alam ko, parang mga basic lang, nakuha-kuha. Ayun, sa kabutihang palad, nakamit naman ng Alon, yun nga yung entry namin. Ang entry ng PUP, yung majority sa mga awards ng PNP Film Festival sa student category. Yan, kabilang na yung Best Picture saka yung Best Director na ako nga yung nanalo. So ngayon, pinagkakaabalahan ko, ina-explore ko muna yung sarili ko sa ibang larangan. Ngayon, tatrabaho ako sa isang radio station sa DZRH bilang isang writer, reporter, yun. Bale, sa kabila nito, hindi ko naman iniiwan yung filmmaking. Bukas pa rin ako sa paggawa. Bagamat medyo nalilisak na landas, eh, patuloy ko pa rin minamahal at hindi ko kakalimutan ang paggawa ng pelikula. Mapapalad ang mga kabataan ngayon gumawa ng pelikula kasi kahit saan pwede na silang gumawa. Madali lang, madali lang sa mga kabataan na try nyo magsimula kayo sa mababa kasi lahat naman ng bagay nagsisimula sa mababa. Hanggang sa unti-unti mong ma-realize sa sarili mo na, ay, magaling pala ako dito. So ipagpatuloy mo yun. Ako si LA Santos, Certified PUPian.
At dito na po nagtatapos ang ating graduation special. Sana ay nag-enjoy kayo. Kaya i-share nyo na ang PUP TV graduation special sa inyong friends and followers. At kung hindi nyo pa napapanood ang second episode ng PUP TV, maaari nyo itong makita sa aming official YouTube channel. Yan ang www.youtube.com/PUPCreaTV. Mapapanood nyo din dito ang iba pang episode ng The Observer Online at Stay Tuned. Muli, ako si Zelo para sa PUP TV, pinakausap-usapan sa pamantasan.
Hi, schoolmates! Abangan ang special special ng PUP TV, ang pinakausap-usapan sa pamantasan this coming June. Kung hindi niyo pa po napapanood ang ibang mga episode ng PUP TV, Observer Online, Stay True, ay mapapanood niyo sila dito sa link na ito. At i-follow niyo din po kami sa aming official Twitter account na www.twitter.com/PUPTVOfficial. Bye, guys!